Makakuha tayo ng 0.60 pesos sa pag ano lang natin dito sa survey. So, tatapusin lang natin yung survey natin. So, dalawang tanong lang yan para makuha natin yung 0.60 pesos. So, ayan, great job. Can you complete 2 in a row? So, ayan, nakakuha tayo ng 0.60 pesos. So, ayan, isa lang yung available na survey natin ngayong araw. So, pwedeng-pwede itong application na to sa mga estudyante na mahilig magsagot ng mga survey sa online. So, ayan, pwede ka ding mag-enter ng referral code dito para makakuha ka ng another coins dito para madagdagan ang iyong wallet. So, ayan, i-enable nyo lang yung notification para magkaroon kayo ng maraming survey na sasagutan. So, ayan, pwede kayong mag-invite dito ng friends para makakuha ka ng 10% kada